Pagdating namin sa korte kung saan didinggin ang kaso ni Don Mariano, agad kaming hinarang ng mga gwardiya sibil na nagbabantay roon. Good morning. My name is Ignacio Corpus and I will serve as the lawyer of Don Mariano Alfonso. Tugon ni Ignacio doon sa dalawang gwardiya sibil na seryosong seryoso ang itsura. May inabot na papel sa mga gwardiya sibil si Ignacio. Agad naman itong binasa ng gwardiya sibil at napatingin kay Sonia. She's my wife, Sonia Alfonso Corpus, daughter of Don Mariano Alfonso. Patuloy pa ni Ignacio. Nagbow naman si Sonia sa punong gwardiya sibil na nakaharang sa pinto. How about them? Seryosong tanong ng gwardiya sibil, sabay turo sa aming dalawa ni Juanito. Napalunok na lang ako kasi mukhang kakainin niya ata kami ng buhay dahil sa tingin niya. Agad namang tinanggal ni Juanito ang sombrero niya at inilagay ito sa tapat ng dibdib niya, saka nagbow sa harapan ng gwardiya sibil. Magsasalita na sana siya, kaya lang bigla siyang siniko ni Sonia sa tagiliran. Wow, nakalimutan niya siguro na pipi dapat siya. Oh, they are my friends from England. They are here to participate in the galleon trade. Sagot ni Ignacio. At mukhang dinadaan niya sa charm at pagngiti-ngiti niya para mapaniwala yung mga gwardiya sibil. Ang galleon trade ay sistema kung saan ang malalaking barko ay naglulula ng mga produkto mula China, gaya ng mga porcelain, silk, et cetera. At dadalhin ito sa Acapulco, present day Mexico. At ang mga produkto naman sa Europa ay makakarating din sa Asia. Naging pangunahing daungan ng mga barkong pangkalakal na iyon ang Pilipinas. Then, what are they going to do here? Nagtatakang tanong ng gwardiya sibil. Ako naman si pinagpapawisan na at nanginginig na sa nerbiyos kasi hindi ko maintindihan yung pinag-uusapan nila. Pero mukhang hindi pa din nakukumbinsi ni Ignacio yung mga gwardiya sibil. Napatingin naman sa akin si Ignacio at binigyan niya ako ng "It's your time to shine na Carmela look." At dahil sa pagkabigla, napabow ako sa harapan ng mga gwardiya sibil. My gosh, kinakabahan ako, huhu. Bigla naman akong sinagi ni Sonia at dahil doon natauhan ako.
Oh, hi. Good morning. We were just wondering if we could get in. I mean, if it's okay. Tanong ko, habang nakangiti ng todo. Napatingin naman sa akin sila Juanito, Ignacio at Sonya at gulat na gulat ang mga itsura nila. Hindi ko alam kung nagulat ba sila dahil sa pag-i-English ko o nagulat sila dahil mukha akong desperadang flirt ngayon. <laughs> Nagkatinginan naman yung dalawang gwardiya sibil at mukhang nawiwirduhan sila sa akin. By the way, I am Ashley Williams and this is my husband George Williams. We're just here to... Hindi ko na natapos yung sasabihin ko kasi napakamot na lang sa ulo yung gwardiya sibil at pinagbuksan na niya kami ng pinto. Alright, alright, come in. Naiiritang tugon ng gwardiya sibil at pinagbuksan na nila kami ng pinto. Mukhang naiirita siya kasi di niya ata naintindihan yung mga pinagsasasabi ko. Thank you very much, sir. Sabi ko at mukha na akong haliparot na palaka ngayon dahil ang saya-saya ko na nalusutan namin sila. Medyo maraming tao na sa loob. May nakareserve naman na upuan para kay Sonya at Ignacio sa harap. Samantalang dahil bisita lang kami ni Juanito, sa likod na lang kami umupo kasi yun lang yung bakante. Ilang saglit pa, dumating na ang judge at mga prosecutor. Napatahimik ang lahat nang sunod-sunod na pumasok sa loob ang mga malalaking nasa edad forties, yung iba mga nakapang general outfit at yung iba naman ay nakaitim na coat at may mataas na sombrero. Si Hukom Emilio Fernandez ang tatayong hukom. Narinig kong bulong ni Juanito sa akin. Tinutukoy niya yung matabang judge na nakaupo ngayon sa harapan. O M G, parang nakita ko na siya. Bigla kong naalala yung matabang may bigote na narinig kong kausap noon ni Doña Juanita sa burol ng kanyang asawa na si Don Diosdado Valdez. Siya yung lalaking yon. Si Hukom Emilio Fernandez ay kaibigan ni Ama at Don Alejandro. Ang pagkakaalam ko, magkaklase sila noong elementarya. Bulong pa ni Juanito. Ibig sabihin maaaring panigan ni Hukom Fernandez si Don Mariano? Bulong ko kay Juanito. Napahinga naman siya ng malalim.
Hindi ko alam, pero umaasa ako na naniniwala siya na walang kasalanan ang aking ama. Sabi pa ni Juanito. Napatingin naman ako sa katabi kong matandang babae na ang bihis ay katulad ng suot ko ngayon. O M G, hindi ko akalaing may makikita ako ng kaparehong damit sa panahong to. Nakakaloka. Kaya kapag may nakasabay ka sa jeep o sa bus na kapareho mo ng damit, mukha kayong kambal na strangers. Nakatingin siya sa amin ngayon. My gosh, baka nakikilala niya kami. Alam ko na. Bigla ko siyang nginitian. Oh, hi. I think your hair is so lovely. Who made it? Tanong ko sa kanya. Nagulat naman siya at iniwas na lang niya yung tingin sa akin. Buti na lang hindi niya rin ako maintindihan. Ilang saglit pa dumating na ang dalawang gwardiya sibil habang akay-akay si Don Mariano na nakapusas pa. Pinaupo siya sa gitna, paharap sa hukom, at may pumasok pa na isang matangkad na lalaki na nakapusod ang buhok. Payat na katawan maging ang binti niya at sobrang puti niya. Kasunod niya ay pumasok na din sa loob ng korte si General Celino. Anong ginagawa ni Maximo Rosalijos dito? Narinig kong galit na bulong ni Juanito. Tinutukoy niya yung lalaking matangkad at nakapusod ang buhok. Bakit? Anong meron? Bulong ko naman sa kanya pabalik. Napapikit sa inis si Juanito. Si Maximo Rosalijos ang tatayong fiskal. Bulong ni Juanito. Fiskal means prosecutor, di ba? Si Maximo ay may matinding galit kay ama dahil nais niya noong gawing syudad ang niyugan sa dulo na nasasakop ng lawa ng luha. Hindi pumayag si ama dahil pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan ng mga mamamayan ang mga puno ng niyog na nakatanim doon. Sabi pa ni Juanito. O M G, so ibig sabihin, may personal na galit ang magsisilbing prosecutor sa kaso ni Don Mariano. Tumayo na si Ignacio at nagbow sa hukom. Magandang umaga sa inyong lahat. Narito ang mga ebidensya na magpapatunay na walang kasalanan si Don Mariano sa mga binibintang sa kanya. Panimula ni Ignacio at may pinakita siyang mga sulat. Ang mga baril na nakuha sa kanyang tahanan ay hindi pagmamayari ng kanilang pamilya. Kahit isang opisyal ng hukbo si General Sergio Alfonso, ang panganay na anak ni Don Mariano Alfonso, wala siyang kapasidad na magkaroon ng ganoong karaming armas at baril na espesyal pa dahil sa gawa sa ibang bansa.
Ito ang ebidensya na bihira lamang magpunta ng San Alfonso si General Sergio at ito ang mga bulito o tiket ni General Sergio mula kay Don Buencamino. Nakasaad dito na tanging dalawang bagahe lamang ang madalas na bitbit ni General Sergio papunta at paalis ng San Alfonso. Dagdag ni Ignacio. Binasa naman ni Hukom Fernandez ang mga bulito o tiket na pinakita ni Ignacio. Pangalawa, ang mga bigas na natagpuan sa ilalim ng lupa sa bodega ng pamilya Alfonso ay hindi matibay na ebidensya. Maraming nakakalabas-pasok sa Hacienda Alfonso, lalo na sa tuwing sasapit ang fiesta at pasasalamat sa puon dahil bukas para sa lahat ang tahanan ng pamilya Alfonso. Kung kaya't hindi natin masasabi na si Don Mariano Alfonso mismo ang nagtatago ng mga bigas na iyon. Paliwanag pa ni Ignacio. Wah, grabe, ang galing niya. Sobrang confident siya sa pagsasalita sa gitna. Lakad pa siya ng lakad at sinisigurado niya na nakikinig sa kanya ang lahat. At pangatlo, wala ring matibay na ebidensya na nagpapatunay na may koneksyon si Don Mariano sa mga rebelde na lumalaban sa pamahalaan at nasa likod ng pagkamatay ni Don Diosdado Valdez. Ang mga salitang binitawan ni General Celino ay pawang pagbibintang lamang. Hinihiling ko sa kataas-taasang hukuman na mapawalang sala si Don Mariano Alfonso at patawan naman ng salang paninirang puri si General Celino dahil sa pag-akusa sa gobernador ng San Alfonso nang walang matibay na ebidensya. Matapang na tugon ni Ignacio. Nagpalakpakan naman ng mga tao, lalo na si Sonia. My gosh, ngayon lang ako nakapanood ng live na trial at masasabi kong nakakakaba talaga. Nagbow naman si Ignacio at naupo na siya. Ngayon maaari nang magsalita ang kabilang panig. Utos naman ni Hukom Fernandez. Tumayo na si Maximo. Magandang umaga sa inyong lahat. Nais kong ipaabot ang pagbati ko kay Ignacio Corpus dahil sa galing niya sa pagsasalita. Ngunit hindi sapat ang galing sa pananalita upang maipagtanggol ang naakusahan. Panimula ni Maximo. My gosh, unang kita ko pa lang sa kanya, kumukulo na ang dugo ko. Naniniwala na kami na si Don Mariano ay kaanib sa mga rebelde at meron kaming higit sa apat na ebidensya na magpapatunay na balak niyang kalabanin at pagtaksilan ang pamahalaan.
Banat ni Maximo at naglakad-lakad siya paikot kay Don Mariano. Una sa lahat, ang mga armas at baril na natagpuan sa tahanan ng pamilya Alfonso ay pagmamay-ari mismo ni Sergio. Pangalawa, ang mga bigas na natagpuan sa kanilang imbakan ay may mga patunay na ihahatid ito sa mga rebelde na nagkukubli sa gubat ng San Alfonso dahil may ugnayan si Don Mariano at ang pinuno ng mga rebelde na umaatake sa Kamaynilaan at sa iba pang bayan na pinamumunuan ng mga prinsipalya at peninsulares. Sabi ni Maximo. Napatayo naman sa galit si Ignacio. Nasaan ang iyong ebidensya? Ilabas mo ang mga patunay. Sigaw ni Ignacio dahilan para sitahin siya ni Hukom Fernandez. Huwag kang mainip dahil ipapakilala ko na sa inyo ang taong naging kasaksi sa pagtataksil na binabalak ni Don Mariano Alfonso sa gobyerno. Sabi pa ni Maximo. At ilang saglit lang, may pumasok na mga gwardiya sibil habang akay-akay ang isang matanda at pinaluhod ito sa harapan ng hukom. Nanlaki ang mga mata namin ni Juanito nang makilala kung sino ang matandang lalaki na sinasabi ni Maximo na magsisilbing witness at magpapatunay na may kasalanan si Don Mariano. Si Mang Pipoy. Ma- magandang umaga po, Hukom Fernandez. Panimula ni Mang Pipoy, ang matandang nakilala namin noon sa Laguna na umampun kay Cristita, ang isa sa mga anak ni Aling Trinidad. Ipinapangako ko po na katotohanan at pawang katotohanan lamang ang aking sasabihin. Sabi ni Mang Pipoy. Inalalayan naman siya ni Maximo na umupo at humarap kay Hukom Fernandez. Sige na, magsimula ka na. Sabi ni Hukom Fernandez. Napatingin naman ako kay Juanito na halatang kinakabahan na ngayon. Napansin kong nanginginig din ang kamay niya sa galit, kaya hinawakan ko ang kamay niya. Napatingin naman siya sa akin at bumulong ako sa kanya. Huwag kang mag-alala, magiging maayos din ang lahat. Napangiti naman ng kunti si Juanito nang marinig niya ang sinabi ko. Totoo pong kasapi si Don Mariano sa rebuilding grupo na pinamumunuan ni Katapang. Ako po mismo ay miyembro din ng rebuilding grupo ngayon. At ako po ang tagapaghatid ng balita at mga palitan ng sulat ni Don Mariano at Katapang. Panimula ni Mang Pipoy. Grabe, hindi ako makapaniwala na magagawang magsalita ni Mang Pipoy laban sa pamilya Alfonso sa kabila ng pagkupkop at pagtulong ni Sergio sa pamilya niya.
Sinungaling! Sigaw ni Ignacio. Hindi na niya nakontrol ang galit niya. Agad naman siyang sinuway ni Hukom Fernandez. Ang mga baril at armas po ay mula pa sa China at dinadala po iyon ng mga bangka ng mga mangingisda upang hindi panghinalaan ng mga opisyal. Ang mga baril at armas pong iyon ay ibibigay dapat ni Don Mariano at Sergio sa amin upang gamitin sa pag-aalsang mangyayari sa susunod na buwan. Kasabay rin po niyon ang mga sako ng bigas upang sustentuhan ng mga miyembro ng rebuilding grupo ni Katapang. At ito po ang mga kasulatan na magpapatibay na sinusuportahan po kami ni Don Mariano at Sergio Alfonso. Dagdag pa ni Mang Pipoy, tapos may inabot siyang isang kumpol ng mga sulat. Binasa naman ito ni Hukom Fernandez. Ilang saglit lang, napatingin siya kay Don Mariano. Kailangan ko ng isang espesyalista sa panunulat at pagpipirma. Gusto kong malaman kung sulat at pirma nga ito ni Don Mariano. Sabi pa ni Hukom Fernandez. Makalipas lang ang kalahating minuto, dumating na ang isang matandang lalaki na puti ang buhok at tiningnan ng mabuti ang mga sulat na pinakita ni Mang Pipoy. Kinumpara niya ito sa mga sulat ni Don Mariano. Masasabi ko pong malaki ang pagkakahawig ng mga sulat ni Don Mariano at pirma niya sa mga dalang sulat ni Mang Pipoy. Tugon ng espesyalista sa panunulat. Napailing naman at napabuntong hininga si Hukom Fernandez. Don Mariano, bibigyan ka namin ng sampung minuto upang ipaliwanag mo kung anong ibig sabihin ng mga sulat na ito. Utos ni Hukom Fernandez. Huwag mo nang subukan itanggi na hindi mo sulat ang mga yan. Hindi na natapos ni Maximo ang pakikisawsaw niya kasi pinatahimik siya ni Hukom Fernandez. Ah, ang mga sulat na iyan ay ah, akin nga. Nakaluhod na sagot ni Don Mariano. Nagsimula namang magbulong-bulungan ang mga tao dito sa loob. Ngunit ang mga sulat na iyan ay para kay Sergio. Nag-aalok ako ng tulong pinansyal sa mga sundalong nasa ilalim ng pangangalaga ng aking anak. Sagot ni Don Mariano. Napaisip naman ng malalim si Hukom Fernandez. Kung gayon, Mang Pipoy, paano mo papatunayan na ang mga sulat na iyan ay para kay Katapang? Tanong ni Hukom Fernandez kay Mang Pipoy. Si, sigurado po ako na ang mga sulat na ito ay para po kay Katapang. Ako po mismo ang naghahatid ng mga palitan ng sulat nila. Sagot ni Mang Pipoy. Nagulat kami nang biglang tinaas ni General Celino ang kanyang kamay upang magsalita.
Maaari naman natin kumpirmahin mismo kung totoong kaanib nga si Mang Pipoy sa rebuilding grupo ni Katapang. Suwestyon niya. Ang mga miyembro ng rebuilding grupo ni Katapang ay may marka ng maliit na ikis sa likuran sa bandang tagiliran. Sabi pa ni Maximo, agad ipinag-utos ni Hukom Fernandez na hubarin ni Mang Pipoy ang damit pang itaas niya. Kumpirmado. Tugon ng Gwardiya Sibil na umusisa sa likod ni Mang Pipoy. Hukom Fernandez, nagsasabi po ako ng totoo. Upang maniwala po kayo, nakaanib din po namin si Don Mariano. Tingnan niyo rin po ang likod niya. Sabi ni Mang Pipoy sabay turo kay Don Mariano. Napatingin naman ako kay Juanito na ngayon ay tulala na sa mga nangyayari. Tingnan ang likod ng nasasakdal. Utos ni Hukom Fernandez. Sapilitan namang pinaghubad ng mga gwardiya sibil ng damit pang itaas si Don Mariano. Parang biglang tumigil ang mundo ko nang makita ko rin mismo sa aking dalawang mata na may marka nga ng ikis sa likod ni si Don Mariano. Ano? Ipaliwanag mo ngayon kung bakit may marka ka ng ikis sa likod. Seryosong tanong ni Hukom Fernandez. Hindi na nakapagsalita pa si Don Mariano. Maging siya ay gulat na gulat din sa nangyari. Napa-fist naman si Hukom Fernandez. Halatang nahihirapan siya magdesisyon sa pagitan ng pagkakaibigan nila ni Don Mariano o ang batas na dapat sundin. Bakit hindi mo maipagtanggol ang sarili mo ngayon, Mariano? Seryosong tugon ni Hukom Fernandez kasi nakayuko na lang at hindi nakapagsalita pa si Don Mariano dahil sa gulat. Ilang minuto pa ang lumipas at pilit pinapagsalita ni Hukom Fernandez si Don Mariano pero hindi siya pinapansin ito. Sa halip ay napapahikbi na lang ito habang nakayuko ng todo sa harapan ng hukuman kung kaya't nagsalita na muli si Hukom Fernandez. Sa ngalan ng kataas-taasang hukuman ng Pilipinas, ang nasasakdal na si Don Mariano Alfonso ay hinahatulan ng hukuman na nagkasala sa gobyerno at sa bayan. Ang katumbas na kaparusahan sa kanyang kasalanan ay kamatayan. Tugon ni Hukom Fernandez at sinara na niya ang kaso. Ano? Naramdaman kong mas lalong nanginig sa galit si Juanito. Tuluyan na ding bumagsak ang mga luha niya.
Tatayo sana siya para sugurin si Maximo, Mang Pipoy at Hukom Fernandez, pero agad ko siyang pinigilan. Hinawakan ko ng mas mahigpit ang kamay niya. At sa mga pagkakataong iyon, nagkatinginan kami. Kasabay ng pagpatak ng mga luha niya ay ang pagpatak din ng mga luha ko. Nakita ko namang nahimatay si Sonya. Buti na lang at nasalo siya ni Ignacio. Napatulala naman si Don Mariano habang patuloy din ang pagbagsak ng mga luha niya. Hinila na siya ng mga gwardiya sibil at inalalayan papalabas. Napatakbo naman papalabas si Juanito at agad ko siyang sinundan. Nakita kong sumakay na siya sa kalesa na pagmamay-ari nila Ignacio at doon niya ibinuhos ang luha niya. Pinagmasdan ko na lang siya mula sa bintana ng kalesa sa labas. Alam kong sa mga oras na ito, hindi ko masasabi sa kanya na magiging okay din ang lahat.